Good afternoon sa inyong lahat. So ito po si Randy Hebron TV. Nandito po tayo ngayon sa Pampanga, sa San Luis. So ilang days din tayong hindi naka-upload dahil so many strike daw yung ating last video. Alam nyo guys kung saan ako nagkaroon ng strike? Doon sa sisiw na naipit yung ulo ng lambat, yung ulo niya. Pero ang ginawa ko dun sa sisiw, tinanggal ni Mark yung pagkakasabit ng ulo dun sa lambat, tapos inalpasan, pinawala namin. So paano ako, ewan ko, dun tayo na-strike sa part na yon. So ewan ko bakit hindi naintindihan ni YouTube yung nakita ko yung sisiw, palabas ako ng range, sumabit yung ulo niya. Tapos tinulungan naman yung sisiw, then pinakawala namin, inalpasan. Yun, doon ako na-strike. So ngayon, itong YouTube ko siguro may warning na. So maghihinay-hinay muna tayo sa upload or mga ganito muna yung mga i-upload natin, mga kwento-kwento muna. So ngayon nandito ako sa Pampanga para magbakasyon, kasama ko si Saidi, yung anak ko. Eh, ngayon syempre nakasanayan natin tayo mga sabongero, Holy Week, Sabado de Gloria, yan, napunta tayo sa sabungan, lalo ako. So kung hindi naman, nag-out of town kung may oras or kung may budget. So ngayon hindi, dito lang tayo sa Pampanga. Although ako naman eh parang taga rito na rin talaga dahil nga nung araw eh ang business ng pamilya, meron kaming rice mill dito sa Candaba. So ngayon titingnan ko, pupunta ako ng San Luis. Ito lang kasi yung malapit-lapit sa akin eh. So sasadyain ako, gusto ko lang mamasyal or manood-nood, maglilibang-libang. <clears throat> So yun lang. So sa mga subscriber ko, thank you sa patuloy na panonood. Doon naman sa mga buyer na patuloy na kumukuha at bumibili sa atin ng mga breeding materials at mga panglibang nilang manok, salamat din po. Tapos, ano pa ba?
Yun, ang available na lang sa farm ay breeding materials na lang po yung available po doon. So hindi po muna tayo nagbebenta ng 3 months old at day old kasi nauubos na po yung manok ko. So madaming nakabili ng day old. And merong mga bumili na 150 pieces, 140 pieces, merong 50 pieces. So yung iba talagang hindi ko na lang mapahindian dahil suki, kahit kailangan ko yung national born, nabenta ko din. Yung iba hindi tumawad, yung iba tumawad ng konti. Siyempre, kailangan mong magbigay, pero tawad pabili naman lahat sila. So yun. So sa nagtataka ba't hindi ako nakakapag-upload, yun po yung nangyari. Nawalan po tayo ng YouTube channel na strike tayo for the meantime. Pero ngayon mukhang okay na. <clears throat> At testingin natin mag-upload. So itong coaching nasa harap ko, hindi malaman kung saan pupunta. So dito tayo papunta tayo sa Luis, sa Sabungan. <clears throat> O dyan, nag-champion tayo dyan, tsaka doon sa Santa Ana nung wala pang COVID. Tsaka doon sa, ano ba yon? Sa Candaba, sa Pulong Plaza, Sabungan. Nung walang COVID, year 2028, 2018, 2019. So dito ko naglalaban. Iniikot namin tong Pampanga, Apalit na yan. Yung kay Boss Goto, yung San Luis, Santa Ana, diyan tayo nagsasabong. Ngayon, papasyal ulit tayo. Wala kasing magawa eh. <clears throat> Titingnan natin kung makakakuha tayo ng ano, sigurado yung enjoyment, yung libang, yung kasiyahan nandoon dahil hilig natin yung sabong. So ngayon, ulit pala dun sa mga <clears throat> patuloy na naghuhulog sa GCash nang nakikipag-chat lang dun sa kausap nila. Paulit-ulit ko pong sinasabi sa inyo, wag po kayong maghuhulog kung hindi nyo nakakausap.
Sa cellphone man lang or sa video call ng at least 5 minuto siguro. Siguro enough na yon para malaman nyo or mabosesan nyo yung tunay na ako. Tsaka ang number ko, yan lang po yon. Yung nasa picture profile, yan lang po number natin, wala nang iba. At ang pangalan po natin ay Randy Hebron po lamang. Yan po yung ating tunay na pangalan. Pag may nangungulit sa'yo na mag-deposit na, sigurado, hindi po ako yon. At pag nagpahulog sa inyo, iba pangalan, huwag nyo na pong hulugan. Kaya nga po tayo hindi nagpapahulog sa GCash dahil meron pong scammer, GCash ang ginagamit at ang ginagamit pong pangalan ay Ronaldo, Romualdo Hebron daw Jr. So kaya tayo gumagamit ng Western Union, Palawan, Cebuana, LBC, ML Padala para hindi po kayo ma-scam. Ngayon, kung makakausap nyo naman po ako ng video call ng 5 minutos, 5 minuto po, ay pwede po kayo maghulog kung sigurado pong ako yon. Tsaka kung sigurado pong yan po yung number ko. Yan lang po yung GCash natin. Wala na pong iba. So sana po sa mga buyer ay makinig. Dahil may naloko na naman po nung isang araw. Tumawag siya sa akin, sabi niya, nasa na daw ako. Sige, anong nasa na ako? Nasa bahay ka ako. Eh yun pala, ang sabi daw ng scammer, may way daw papuntang Bataan. So, yun. So, ito, palagay ko malapit na tayo. Malapit na tayo sa sabungan. Maliit lang yung sabungan na yon. Nako. Itutur ko kayo. <laughs> Ito na, San Luis na. Yan o, Barangay San Luis. So wala po akong kasama eh. Saan ba dito? Kakaliwa po yun. Parang dito na. Dito na nga ata yun. Ay, hindi pa. Mali. Hindi ko na matanda. <laughs> Baka doon pa sa banda doon ng konti.
Pag may gawaan dito ng motor, malapit na. O, ayan na nga yung gawaan ng motor. Ayun, o. Ay, lampas na. Ayo. Ay, wala. Wala siguro sabong. Kape tayo. Lampas tayo. Kaya, kumaliwa na tayo. Wala na. Wala nang sabong. Ay, wala na. Wala nang tao eh. <laughs> Ayan o. Ay, yung global lang pala meron. Di, silip tayo. Ayan lang. <clears throat> Ang laban dito, Sabado de Gloria online or global. <clears throat> So, sumilip tayo saglit at tayo pauwi na. So, ayan ang sabungan ng San Luis. Pauwi na tayo. At maghahanap tayo ng car wash. Dahil madungis na madungis ang ating service. Yan. So, yon. Ayan yung ating San Luis sa sabungan. So, ako po magpapaalam na. Ito po si Randy Hebron TV. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.